Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
Hello mga beshi, pumunta nga po sila mama sa may school ko.
Ko.
Dahil meron nga pong recollection yung mga parents sa gym. Dahil kinabukasan mag first communion na nga po kami mga beshi.
Dahil I.
Pagkapasok nga po nila mama sa gate, diretso kantin na nga daw po si Baby Atina. Alam na alam nga niya yung kantin mga beshi. Di na nga po umuwi si mama pagkatapos nga po ng recollection.
N.
Wala nga din po kasi ko lunch mga beshi, bumili lang po si mama sa labas ng school.
L.
Dito na nga din po kumain si mama ng tanghalian, sinabay na nga din po niya ako mga beshi.
I.
Ayaw nga po kumain ni Baby Atina, gustong gusto nga lang po niya maglaro. Pagkatapos nga po namin kumain mama, niligpit ko na nga po yung pinagkainan namin. Sinuklian at inayos na nga din po ni mama yung buhok ko. Tinignan nga din po ni mama yung kamay ko, meron na nga din daw pong butlig. Pinalis na nga din po ni mama yung medyas ko, meron na nga din po sa paa mga beshi.
I.
Meron na din po kasi ko sa likod. Kaya napagpasya na nga po ni mama na mag-half day na po ako.
Kod.
Kaya nagpaalam po si mama sa advisor ko.
Ko. Ko.
Pinalista na nga po ko ng papa ko, pang sampu nga po kami.
Me.
Waiting na nga lang po kami dito sa labas mga beshi. Di nga nagtagal, tinawag na nga din po yung pangalan ko.
Ko.
Tinimbang at sinukatan nga din po ako ng height. At saka tinermometer na nga din po mga beshi. Ang dami ngang nireseta na gamot.
I.
Buti na nga lang talaga hindi hand, foot, mouth disease.
Mot.
Dahil nilalagnat nga daw po yun at sabay na meron sa bibig.
Des. Sig.
Singaw nga lang po yun sa akin dahil sa init ng panahon mga beshi. Nung pauwi na nga kami, meron nga po kami daan ng bagong bukas na nagtitinda ng ice cream.
I. Um.
Umakyat na nga kami ni mama para bumili. Oreo Delight nga po yung binili ko mga beshi. seventy-five pesos nga po yung eight ounce. Nagpa-picture na nga din po ako dito sa mascot nila mga beshi. Yung in-order nga ni mama, cashew avocado.
I. Nas.
Nasarapan nga po kami ni mama sa parehas na in-order namin. Kinagabihan, pinainom na nga po ako ng gamot ni mama. Kailangan po kasi busog mga beshi, kakatapos nga lang po namin kumain ng hapunan niyan. Sinabi nga po ng pedya ko na sobrang pait nga daw po ng gamot na iinumin ko. Kaya kung mapapansin nyo nga, masuka-suka ko mga beshi.
I.
Dahil sobrang pait nga po talaga.
Ka.
Kailangan ko nga tiisin para gumaling ako kaagad. Pagkagaya ko nga, hinatid na nga din po ako ni mama sa school. Namiss nga ako kaagad ng kaklase ko mga beshi. Nakasalubong ko yung mga kaklase ko, di ko nga alam kung saan pupunta. Uwian na nga po namin ng hapon, sinundo na nga po ako ng mama ko. Bumili na nga din po ako ng mais mga beshi, binili ko na nga din po yung mga kasama ko sa bahay.
Pag.
Pagka-uwi nga po ng papa ko, nagpatid nga po kami kay Tess.
Bum.
Bumili nga lang po ako ng cellophane at ribbon mga beshi.
Pag.
Pagkatapos nagpadiretso na nga po si mama sa bilihan ng prutas. Bumili nga lang po kami ng tatlong orange, tatlong apple at isang mango. Seedless grapes at isang kilong banana. Yung mango nga po para sa amin ni Baby Atina. Ang mahal nga ng kilo kaya isang alay binili namin.
Pag.
Pagka-uwi nga po namin ng bahay, inasikaso ko na nga din po yung mga binili namin. Yun lang, salamat sa panonood. Bye-bye mga beshi!